So, I received lots of messages from Facebook, guys, na yung mga video ko ay merong ganito. Previous video ko. So, basahin nyo guys. Your video is unable to be monetized because of the music rights match. Meaning to say, na-copyright po yung music, guys. So, before na hindi po ako monetize, wala po itong message na to. So, ngayon na monetize na ako, nag-pop up na ito. So, tips and awareness ko lang sa inyo guys na since hindi pa kayo monetize, kasi kailangan mo siyang i-delete, okay? Today, I tried to replace the audio but wala na siyang option. So, kailangan mo lang i-delete yung lahat ng videos na merong ganitong message para, you know po, para mag-earn po kayo ng um, ads on Reels. So, sayang, 'di ba? Yung meron kang more than one K views, yung engagement, yung hirap mo doon, yung organic viewers na nanood sa mga video mo. Okay? So, sa mga bago dyan, so, be mindful po sa pagpili ng music na gagamitin para um, pagdating ng araw na maging monetize na kayo, wala kayong ganito tulad sa akin. Okay? On my next video guys ay nag-research po ako. Uh, mag-share po ako kung saan po tayo kukuha ng music na hindi po makopyright na tayo ay monetized na. Okay? So, laban and fighting everyone. Mama-monetize ka din. Okay? Just trust yourself.